Ang ulam ninyo?
Babawal na sura.
Ayos ang lamisa. Sinabawan na surahan. Yeah. Kung saan-saan kayo nakapwesto. Oh, sige, fight. Ito guys, mamukbang na naman ang dalawang inakay ko. Yan, balatan mo muna. Ayos ang napili ninyong pwesto ha, presko. Dandahan lang at baka matinik. Mainit. Tinula, may kamates, may luya. Habang naiingay mo na mga ibon mala ito. Ang daming kainin dito ay. Namurungan na yung kahoy na kinakain ng ibon. Ang bunga. Ano, masarap?
Ha?
<laughs> Ang ganda ng lamesa ninyo. <laughs> Dandahan at baka matinik. Oh, tinitingnan mo na naman yung mga viewers natin. Huwag mo silipin yung viewers natin. <laughs> Akitin mo na lang silang kumain. Mainit? <laughs> Nagpasa. <laughs>
Hindi mainit.
Ito guys, presko ang kinakainan ng inakay ko. Tabing dagat. Presko at hibas. Harap ka dito, RJ. Renz, balatan mo. Yung isang araw, pritong surahan. Para hindi na kayo nakakatikim ng inihaw. Hoy, tingin dito sa camera. <laughs> Seryoso, magkain. <laughs> Huwag mo silang tingnan. Kumain ka lang. Andiyan, nakatiringin sila. Itong isa nakatalikod man. Yeah. Ayos man talaga ang mukbang. Yan guys, naglaot kami kagabi. At andito yung bangka, nag-deliver ng balatan at kupapa. Isda, dito kami na-deliver, dyan lang parte. Dyan ang timbangan ng isda. Yan, pinaparawisan ka na. <laughs> Ah. O, tinik na yan. Huwag mo kainin ng tinik. Ay, mali yan. Sa sobrang sarap na surahan kahit tinik kinakain. <laughs> Kung ikaw man ho, balat naman ang kainin mo.
Meron pa daw dito sabaw.
<laughs>
Ito na tayo.
Kahit tinik nga, hati kayo dun sa isang palang.
Dalhan nyo tayo ito ng isang ano. Isang aso.
<laughs>
Kaya, may isang aso.
Na makiki ano. Tarakta.
Yan, huwag kayo magkain ng balat at parang liha yan.
Wala na yung sabaw.
Ayan na! Ang Dapil Boy! Oh! Saan pa daw yun?
Oh. Andito si Dapil Boy. Oh, saan ka man?
Ay, akong sabaw.
Ay, wala na, ubos na nung dalawa kong inakay.
Ay!
Oh, hindi ka tirhan. Ang bagal mo ay.
Hindi na, kaingin mo na ako kanina.
Matyaga ka ng kanin lang. <laughs>
Yung tinik na lang.
Wala, ang bagal mo. Oh, naubusan ka.
Sabaw ba yan? Ano ba ito, boy?
<laughs>
Ito sabaw.
Ay naku, makikiagaw pa sa ulam ng bata.
Ito guys, si Dapil Boy.
May sabaw.
Hindi pwede.
Ang kalaban na mortal ni ano.
Bigyan mo yung sabaw, bigyan ninyo yung sabaw. Masabaw na lang ang inihingi. Wala itong Dapil Boy na ito. <laughs>
Ubus na lang.
Yung kalaban ni Boy Karate.
Ano?
Yung kalaban ni Boy Karate, si Dapil Boy.
Boy pa.
<laughs> Basag. <laughs>
Ito man talaga, ano?
Solve. Huwag kakainin ng tinik at walang laman yun.
At iba yung pagkakal mo.
Ikaw man ha, yung balat, baka kainin mo.
Awan.
Ayan, binigyan ka. Oh, bukas magmukbang naman kayo. Ano, solve?
Hindi
<laughs> Eh, matibay yung isang ito. Sa sobrang sarap na surahan kahit tinik kinakarain. <laughs>